Natin yung mga nasa bus naman. Ha?
Oo, dito sa P I T X, nasa linya si Miss Kolyn Calbasa ng Corporate Affairs ng P I T X.
Oo.
Ma'am Kolyn, Igan at Connie, good morning.
Good morning.
Hello, good morning, Igan at Connie.
Ayan. Monday, na-stress na ba kayo dyan? Dumagsa, dumagsa,
<laughs> May advance may advance booking daw.
<laughs>
dumagsa na ba yung mga kapuso natin?
<laughs>
Ayaw makipagsabayan sa next week?
Ay, hindi sir. Meron pa naman tayong time, no, bago yung
Meron pa.
<laughs> Oo,
bugso ng mga pasahero.
Uh,
Hindi pa naman ngayong
kinakabahan na ba kayo?
kailan,
<laughs>
umaga.
kailan nyo inaasahan ba?
<laughs>
Uh, Lunes Santo.
Inaasahan po natin actually magsa-start na yan netong uh, April nine holiday, no?
Uh, April nine. Ah, Wednesday.
Dahil may mga graduation po, no?
Nine, Wednesday.
Mm-hmm.
Oo, tama.
Graduation season po, may mga uuwi po ng mga magulang sa kanilang mga probinsya.
Ay, tumpak. Oo nga. Graduation nga pala ano, kaya maaga-aga.
Eh, ngay- ngay- ngayon Semana Santa, ilan ba yung nakikita niyong projection dyan ng dami kumpara last year?
Mm.
Simula po April nine to twenty-three, ano, inaasahan natin two point five million ang dadagsa sa terminal.
Nako.
Kumpara last year, mas marami po ito.
Ah, yun.
Oh.
Pero nagdagdag naman na ho kayo ng mga bus, 'di ba? Para sa mga sasakay po pauwi ng probinsya.
Yes po, no, nakaabang naman na po yung mga buses natin, especially for Bicol dahil usually naman po blockbuster po yan.
Blockbuster.
Yes, hello sa mga
<laughs>
Yeah.
taga Bicol.
Pero magandang balita, uh, Ma'am Kolyn, ah, yung mga first time na pumupunta ng P I T X, ang impression talaga maganda.
Marhay na aga. Oh. Parang airport.
Talagang uh, ang dami raw mabibilan.
Oo.
<laughs> Comfort,
<laughs> Tsaka may upuan.
Siyempre po, no? <laughs>
komportableng komportable sila.
Malamig ang aircon.
Oh, wala akong, wala akong marinig na medyo negative.
Oo.
Pero siyempre yung dami ng tao, no? Uh, at least eh, maganda raw yung sistema.
Mm-hmm. Asahan lang po nila yan na marami silang mga kasabay na pasahero
Uh,
Yes.
araw-araw.
Pero yung yung security niyo, ah, kamusta naman?
<laughs>
Hindi ba nagpapatagal po? May mga checking-checking din ba kayo para sa airport, sa mga bagay, mga bagahe?
Um, para sa mga security po natin, no, ang paalala lang po natin sa mga pasahero.
Kasi may mga naiwan eh. Mm.
Usually po kasi uh, nagtatagal tayo dahil i-check pa po yung mga bagahe nila na marami dahil mga karton-karton pa po yung mga <laughs> ibang dala nila.
Mm, yes.
No?
Oo.
Pero para sa
Pilipino, hilig sa ano eh.
Correct.
Yung mga pasalubong.
oo, para sa kanila po, huwag na magdala ng mga sharp objects, mga flammable items, ano.
Uh, sabi ano, travel
Mm.
Kasi yun po yung nako-confiscate.
light.
Oo.
Opo.
Ala, a, a, saan ba nakikita yung mga bawal para ma- yung mga sa, nakakalimot <laughs> taon-taon? <laughs> 'Di ba? Alam mo naman.
Taon-taon naman po, may announcement tayo sa Facebook natin, tapos dito rin po sa Twitter.
<laughs> Okay. Oo.
Okay, yung safety naman ng pasero, uh, random ba ito? Sorpresang drug test sa ating mga driver?
Wala pa po, sir, ha?
Oh, wag mong i-announce.
<laughs> Hindi rin natin i-announce.
Wag mong announce.
<laughs>
<laughs>
Oo.
Oo nga.
Tapos yung road rage, maiwasan. Ano, may anger management na uh, ano ba dyan?
Meron din sa mga <laughs>
Siyempre, mainit ang panahon. Mainit.
Malamig nga pag nandiyan ka sa loob.
Pag na-traffic ka, baka magkagit-gita na naman, Ma'am Kolyn, di ba?
<laughs> Oo.
May mga anger management, ano ba sila dyan?
May mga ano po tayo dito, usual na kinoconduct na trainings with L T O naman po.
Oo.
Oo, oo.
Kaya para sa, paalala lang po sa mga drivers natin, lalo na kapag ka mga long haul po ang travel.
Oo. Correct. Uy, may baka may paalala ka. 'Di ba may mga nagbibitbit na mga animal? Yung
Hayop, mga,
<laughs> Animal.
<laughs>
mga animal.
Ay, hindi.
Mga hayop.
Hayop pala. Hayop, hayop.
Mga animal, parang ano, parang mga kandidato yan.
<laughs> Ay, ibig ko sabihin yung mga manok na panabong, 'di ba?
Oh. May, may restriction ba?
Yeah, yeah.
Oo. Ano ba? May, may baboy din ba?
Pwedeng pwede po yan. Ay, wala pong baboy.
Mm.
<laughs> Wala pa akong nakita.
<laughs> Bawal daw,
<laughs>
Mga manok.
Miko.
Meron, meron naman sa ilalim eh.
Miko, ikaw talaga.
Di ba? Meron naman sa ilalim na pwedeng paglagyan.
Oo. So, ano, ano anong mga ay, animal na naman, ah, hayop ang dala na po pwede po?
Alaga.
Alaga, oo.
Um, pet-friendly naman po yung terminal, so pwedeng pwede po ipasok dito, no? Yung mga sa buses naman po, um, kailangan po lang nila mag-allot ng at least another pamasahe, no?
Mm.
Siyempre, hindi naman po pwedeng ikarga yung sa ilalim ng, ng bus.
Oo naman. Oo, kawawa din.
Mga
Oo.
Mm.
pets po nila yun.
Pero may nakita ako eh.
So, pwede naman po, small to medium.
Sa inyo ba yun? Yung nakita ko na nag-viral pa, yung ano, yung pusa <laughs> na sumisilip sa loob ng bus. Pwede naman bitbitin ng pusa, ganon.
Ayan. Pwede naman daw.
Pwede po, pwede.
Ay.
Basta pets po, small to medium ang size.
Ayun, oh. Basta pet. Ah, ayun.
Okay. Kolyn, ingat ka. Salamat ha sa pagpapaalala.
Thank you po.
Thank you, Igan and Connie.
Thank you.
Kolyn Calbasa, Corporate Affairs Officer ng uh, Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X.
Ayan.
Ingat sa biyahe!
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.